Nauwi sa technical draw ang bakbakan nina former 4-Division World Champion John Riel Casimero at Yukinori Oguni sa Ariake Arena sa Kotoku, Japan. Lamang si Casimero sa dalawang official scorecard, 29-28, habang pabor naman ang pangatlong hurado kay Oguni sa parehong score. Mainit ang panimula ni Casimero matapos niyang yanigin ang Japanese boxer sa unang yugto ng laban at nanatiling agresibo si Quadro Alas sa ikalawang round. Pero pagsapit ng ikatlo, kapansin-pansing bumagal na ang pagkilos ni Casimero at nagsimula na rin kumonekta ang mga suntok ni Oguni. Sa round 4, aksidenteng nagkatamaan ang mga ulo ng dalawang boksingero, dahilan upang magalusan si Oguni sa noo. Matapos suriin ng ringside physician si Oguni, napagpasyahan ng mga kinauukulan laban at dahil sa resultang ito, naputol ang 9-fight winning streak ni Casimero. Tumatayo ngayon ang kartada ng tubong Ormoc City sa 33 wins, 4 losses at 1 draw.